Ganun talaga yung nagbablog pag walang magawa sa buhay. <laughs> Kahit simpleng pag <laughs> kahit simpleng paglipat lang ng sasakyan sa ibang parking space, binablog. Lilipat ko lang yung sasakyan ko. Yun lang, wala na. Lipat ko yung sasakyan ko sa ibang parking. Let's go. Gamitin ko yung aking small wheels. Ito. Taran! Ito ang aking small wheels. Ito. Yeah. Yan. So, dyan nakapark ang aking kotse. Ang layo, di ba? Kailangan ko puntahan. Yan. So, yan ang aking kotse. Yan. Dyan siya nakapark. So, yan. We're here na. So, ang balak ko kasi actually lilipat ko siya doon sa malapit. Dahil, uh, para malapit. Para bukas kasi uuwi na kami Batangas, malapit lang siya at hindi mainit. Okay? Kasi ngayon marami ng bakante. Dahil, ano na siya, nagbakasyon na yung maraming tao dito. So, pero syempre, ilalagay ko to sa loob. And then, lipat na tayo dun sa ibang parking. Go! So, yan guys. Pinasok ko yung scooter ko sa loob. Para syempre, uh, kasi nga lilipat ako ng parking. Ang dami kong sabi, no? Paalis na tayo. Papunta na tayo kung saan ako magpa-park. Ganun talaga yung nagbablog pag walang magawa sa buhay. <laughs> Kahit simpleng pag <laughs> kahit simpleng paglipat lang ng sasakyan sa ibang parking space, binablog, di ba? Kasi wala, walang magawa eh. <laughs> So yan, so yan, lilipat tayo dito syempre sa malapit. Lipat tayo sa malapit. Yan. Gamitin natin din si Auto Park. Saan ba si Auto Park? Yan. Yan natin kung gagana si Auto Park. Yan. So nagsa-search na siya. So doon na lang tayo magpa-park sa pagitan ng kotse. Yan. Tingnan natin kung gagana pa pala to. Ngayon ko lang ito ginamit ulit.
There, gumagana pa siya. So, reverse daw. Oop. So, yan. Umaga, umaano siya ng kusa. Ngayon ko na ito ginamit ulit. Yung pagpa-park niya. Auto park. Ayan, tas drive. Parang pangit na mag-park. Parking complete. Completed. Parang na masyado satisfied. Yun lang guys, bye.